Ito mga tropa, andito pala ako sa may Bulacan drop off guys. <laughs> At ang agenda ko pala ngayon guys is meron pala kami pupuntahan dito na jeep show boy. Ito, kasama ko pala yung idol ko dito na si Rich Mill mga ropa. At ito nga pala yung isasali niya sa jeep show guys. Yan o, tingnan niyo yung jeepney dito ni Idol. Napakaganda. Grabe, ang dami namang ilaw niyan mga ropa ng jeep mo. Tapos meron pa ditong nakasulat oh, libreng sakay. Wow, ang angas. Tapos naka-lowered pa. Eh so yun mga ropa. Eh bago tayo pumunta doon sa jeep show guys, eh huwag niyong kalimutan na i-like muna tong video syempre. At mag-subscribe ka na rin dito sa channel natin mga ropa. Baka sakaling manalo tayo dun kapag pumunta tayo dun. <laughs> Eh tara tara, kunin na nga natin yung jeepney natin dito guys. Yan o, na like and subscribe mo na ba? Dali dali, kunin na natin. Inaantay na tayo ng tropa ko na to. Ayan o, si Idol. So tara tara, kunin na nga natin boy. So eto guys, ang una natin gagawin dito, syempre kailangan natin ipaayos dito yung makina natin. Kailangan fresh yung jeepney natin dito, walang sira kapag kasama tayo sa jeep show mga tropa. Ayan, puntahan na nga natin yan guys. Let's go. So eto na mga ropa, andito na yung jeepney natin. Start na natin agad. <laughs> Isusundan lang natin to si Idol. Ayan o, si Idol nga pala. <laughs> Isusundan lang natin yung jeep niya dito boy. Eh kasi pupunta kami dun sa may covered court guys. <laughs> Eto, tara tara, sundan na natin si Idol. <laughs> Grabe, naka-lowered pa yung jeepney niya dito mga ropa. Ayan o, tingnan nyo yan. So yan, sundan lang natin siya dito guys. Eto, meron pala kami pupuntahan dito ang jeepney showdown. Let's go. Eto si Idol, mali pa ng dinaanan mga ropa. Nako, <laughs> counterflow tayo dyan guys. So yan, punta lang pala tayo dito sa may covered court guys. <laughs> Eto boy, oh, sali tayo dun sa ginaganap niya lang jeep show mga ropa. Eto, ang dami nila dito guys. Tara tara, eto na sila boy, oh. Ang dami, nako, dito pa dinaan sa may lubak-lubak mga ropa. Naku naku, masisira jeepney natin eto. Hindi pa tayo nakapag jeep show guys. <laughs> Eto boy, oh, ang dami mga jeepney dito guys. Napakaganda. Eto, tingnan nyo yung jeepney ni Idol mga ropa. Nako, ano nangyari dyan? Di pa nagsisimula yung jeepney dito guys. Meron na nakalubog dito sa may ilog. <laughs> Sayang, ganda pa naman ng jeepney ni Idol oh. Tapos eto mga ropa, oh, tingnan nyo to boy. Ugs, meron pang sound trip yung jeepney ni tropa. Napakaganda. <laughs> Nako nako, kawawa naman tong Jeepney na to guys. Nahulog dito sa may ilog. Oh no, masisira yung makina mo niyan ropa. So tara tara, makisali nga tayo dito guys. May ginaganap silang jeep show dito eh. Eto mga ropa, oh. Tingnan nyo yung mga jeepney ng idol natin dito. Napakaganda. Grabe yung mga build nila dito guys. Ito, nakabukas pa yung mga pintuan. Version two na jeepney na pala ito mga ropa. Kasi ito naman kay idol, ang angas na plate number boy. <laughs> Pang Ferrari. Uy, Ferrari inspired pala itong jeepney ni Tropa eh. Tingnan nyo guys oh, yung dito sa loob. Napakaangas boy, ang gaganda ng gawa nila. <laughs> Tapos nandito pa, kaninong jeep to boy? Oops, color mink. Wow, color mink. Napakaganda mga ropa. Ito naman kay idol oh. Eh tapos sinasa nyo sa atin. <laughs> Ito yung atin guys. Napakaangas. <laughs> Eh parang nakakahiya naman itabi dito sa mga jeepney nila mga ropa. Napakagaganda na jeepney nila. Sa atin ang pangit. <laughs> De joke lang, maganda rin tong atin. Customize yan. Tayo lang yung merong ganyan mga ropa. <laughs> Ito boy, ako yung may-ari niyan. Ito nga pala, ito atay nagpapa-jeep show guys eh. Tingnan nyo. Ugs, ang ongos mo ng karakter mo lodi. Pakpak, parang angel. So yan mga ropa, tingnan nyo, ang dami namin mga jeepney driver dito. Eh ano oras ba magsisimula yung jeep show? Ayan oh, ito guys, ang dami nila dito boy. May kisali lang ako sa ginaganap nilang jeep show dito mga ropa. Ayan oh, ugs, ito, meron pang dumating ditong na color mink na jeepney. Hello Kitty pa guys. Uy, siguro babae yung driver nito. Idol, babae ka ba idol? So yan mga ropa. Ito boy, pwede ko ba ilagay yung jeepney natin dito guys? <laughs> Tara tara, parada na nga natin to dito mga ropa. Ito boy, parada natin yung jeepney natin dito guys. Dito tayo sa may gilid syempre. Ayan oh, meron pang slot dito mga ropa. Atras natin dito mga ropa. Oh, okay na siguro yan guys. Nako, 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 nako. Bante tayo boy. Hala, na-stuck yung jeepney natin dito sa likod guys. Kailangan natin maniobra to boy. Nako, nako. Baka hindi na tayo makalabas dito boy. Ayan, abante natin guys. Oh, min. Ayos ko lang yung parking natin. Saan kaya pwede mag-park dito mga ropa? Ito, papark ko lang na maayos tong jeepney ko boy. Oh, okay na yan mga ropa. Lagay na nga natin yan dyan boy. Ay nako, mali pa. So abante lang natin ng konti dito mga ropa. Yan, pwede na siguro yan guys. Ayan oh, dito na yung jeepney natin mga ropa. Napakaangas. Eh meron pala kaming ginaganap na jeep show dito guys. Ito boy oh, napakaganda ng mga jeepney nila dito mga ropa. Kaso nga lang ito, andito sa may ilog. Sayang naman to guys. Eh asan ba yung driver nito? Baka mamaya masira yung makina mo dyan boy. Kailangan mo na ialis yan dyan. <laughs> Antayin lang natin dito yung iba natin kasamang jeepney driver boy para mag-start na tong jeepney show na ginaganap dito guys. <laughs> So yan mga ropa, ang dami namin dito guys, tingnan nyo. Eh meron pa bang darating dito mga ropa, mga jeepney driver boy? Napakaangas eh, mag-i-start na ata tong jeepney show nila guys. Uy teka, parang kilala ko tong jeepney na to ah. Parang nakasama ko na to mga idol. <laughs> Yan oh, ang angas boy. Napakaganda ng mga jeepney nila dito guys. <laughs> Nakakahiya itabi yung jeepney natin boy. Uy, eto, meron ditong jeepney driver na babae guys oh, si Idol. Ayun oh, kanino jeepney yun? Ayun ata yung jeepney niya, yung color pink na Hello Kitty. So eto mga ropa, check pa nga natin dito yung mga jeepney ng mga idol natin. Ayan oh, Hugs, tingnan nyo yan guys oh. Napakaganda na ito mga ropa. Jeepney show na ginaganap nila mga idol. Ayan oh, ang dami namin dito boy. Nasa covered court pala kaming lahat dito guys. <laughs> Antayin lang natin yung iba natin mga kasama rito, katulad nito ni Idol oh. Ugs, napakaangas boy. Ganda ng jeepney niya boy. Hello Kitty, let's go. So eto guys, meron pang dumating isang jeepney dito boy. Eto yung nandun sa may ilog eh. Napakalupit naman yan guys. Uy teka, abante nga natin yung jeepney natin dito mga ropa. <laughs> Baka hindi nila makita jeepney natin eh. So yan, abante natin onte guys. Opya, okay na siguro yan. Eto na boy oh. Ugs, eto na yung ginaganap namin jeepney showdown dito boy. Napakaganda ng mga jeepney ng mga idol ko. <laughs> Open nga natin yung hood natin dito mga ropa. Tayo lang hindi naka-open eh. Para malupit guys. Ang daming mga jeepney dito mga ropa. <laughs> Meron pa ditong color pink na jeepney. Napakaangas boy. Tingnan nyo tong jeepney dito ni Idol. Naka-Ferrari siya boy oh. Ang angas. <laughs> So yan guys, antayin lang natin dito boy. Nagsialisan pala yung iba natin mga ropa dito. Nandito pala kami sa may covered court mga ropa. <laughs> Kung gusto nyo makasali dito sa ginaganap naming jeepney show guys, eh like nyo tong video at huwag nyo kakalimutan mag-subscribe ah. Ito mga idol oh, dito yung mga tropa natin. <laughs> Umalis nga pala muna tayo doon sa may covered court guys. <laughs> Eh magpapagas nga pala muna tayo dito boy. <laughs> Ano, naku po, sarado yung gas station dito mga ropa. Naku naku, pagas muna tayo dito guys. Hanap tayo ng gasoline station boy. <laughs> Tapos balik tayo ulit dun sa covered court. <laughs> Makisali tayo sa mga jeepney show na ginaganap nila dito guys.
Opya, eh, hanap lang tayo ng gas station dito guys, yung malapit lang. Kasi malapit na tayo dito sa may covered court oh. Ayan oh. So dito mga ropa, pagas muna tayo dito sa may kabila. Malapit na tayo guys. Pagas muna tayo tapos punta tayo ng covered court. <laughs> Magantay tayo ng mga kasama natin dun. Pagas muna tayo dito saglit. Ito kala idol. Idol, pagas nga ako idol. <laughs> So yan, antayin lang natin siya lumapit dito boy. Magpapa full tank ulit ako mga ropa. Ayan, isang full tank nga po. <laughs> Antayin lang natin siyang gasan tong jeepney natin. <laughs> Tapos dediretso na ulit tayo dun sa may covered court. Mag-aantay tayo dun ng pwede nating makasamang jeepney driver mga ropa. So yan, ang bilis naman maggas ni idol. Tingnan nyo boy. <laughs> I-full tank na ulit yung jeepney natin dito. So tara tara, let's go. Opya, atras lang tayo dito guys. Balik tayo dun sa may covered court mga ropa. Pabalik na ako. So dito tayo dadaan sa may gilid. Op, op, op. Punta lang tayo dun malapit sa may Malolos Terminal. <laughs> Tapos balik tayo dito boy. Sisipuntahan na sila dito sa may covered court mga ropa. Ayan na sila oh. Papunta na kami ulit dito. Naku naku. <laughs> Nawala yung iba nating mga kasama dito mga ropa. Nagsialisan. So eto boy, balik nga tayo dito. Baka mahanap natin sila dito guys. Uy, nawala na. So tayo na lang ulit dito mga ropa. <laughs> Balik lang natin dito yung jeepney natin boy. Opya. So yan, atras tayo dito guys. Lagay lang natin dito sa gitna yung jeepney natin. So yan mga ropa, andito na yung iba nating mga kasamang jeepney driver. Ugs, eto na si Idol. So dito atras lang natin to mga ropa. Yan, okay na siguro yan guys. Andito na yung mga jeepney natin oh. Yan oh, napakaangas. <laughs> Wait teka, ibahin na lang siguro natin dito yung pwesto ng jeepney natin boy. Yan oh, para mahaba. So tara tara, paano ba tayo magsisimula dito guys? Ang daming mga jeepney driver dito mga ropa. Yan, sali kayo dito sa amin. So yan mga ropa, eh naghahanap lang pala ako na pwede kong makasama dito boy. Ayan oh, <laughs> nagsisidatingan na yung iba nating kasamang jeepney driver dito boy. Ayan na sila oh. Grabe, ang ganda ng jeep na ito ni Idol ah. Napakaangas, color blue. So yan mga ropa oh. Naku naku, dumiretso siya doon sa may ilog. Mag-ingat ka Lodi. <laughs> Baka malaglag ka dito sa ilog. Naku, malalim pa naman yan. Color green pa naman tubig niya no. Kadiri. Ew. Yan mga ropa, andito na yung mga kasama nating iba boy. Nagsisidatingan na sila dito guys. Let's go. <laughs> Andito na naman kami boy oh. Ayan oh, napakaangas. Jeepney show yan guys. Tara tara, antayin lang natin pumunta dito yung mga iba nating kasamang jeepney driver. Ito yung mga tropa nating jeepney driver boy oh. Ayan oh, mga idol natin. <laughs> Lagi natin kasama to eh.
Ayan sila, oh. Meron pang green bean dito guys. <laughs> Idol, bakit ka din dito? Mali ka ata napunta ang laro guys. <laughs> So yan mga ropa, andito na yung mga kasama natin boy. Naggagandahan yung mga jeepney nila dito guys. Oh, napakaangas. <laughs> So ito, color black. Puro color black to at tapos daming sticker. Wow, ang lupit. <laughs> So yan mga tropa, tingnan nyo yung mga jeepney nila dito. Napakaganda. Magantay lang tayo dito, baka meron pang umabol. Tingnan nyo yung gupit nito ni Idol. <laughs> Napakaangas, naka-faded siya boy. Angas, ay, Edgar Cut daw to guys. Tingnan nyo yung gupit nyo. <laughs> Napakalupit, Edgar Cut. Wow. <laughs> Meron palang ganyang gupit guys. So yan mga ropa, magantay pa tayo ng ibang sasali dito boy. Tingnan nyo, eto na yung mga jeepney namin guys. Pangalawang jeepney show na pala ito na napuntahan ko mga ropa. Ayan o, andito yung mga iba natin kasamang jeepney driver guys. Antayin lang natin, baka meron pang umabol dito mga ropa. Ang dami namin dito. Eh simulan na natin yung pictorial dito sa ginagawa nating jeepney show guys. Ito, <laughs> ang angas ng mga jeepney dito ng mga idol natin guys. Ayan silang lahat oh. Tignan nyo. Ito yung jeepney ni idol oh. Napakaganda. Ugs. <laughs> Ito yung mga jeepney ng tropa natin boy oh. Napakaangas. <laughs> Ito pa guys, meron pang umabol si idol. Tingnan yung jeepney ni idol dito. Naka Ferrari. Wow, angas boy. So yan guys, andito pala kami lahat sa may covered court mga ropa. Ito yung ginaganap naming jeepney showdown dito guys. Napakaastig. Eh so yun guys, eh hanggang dito na lang siguro itong video natin. At andito pala yung mga kasama nating jeepney driver mga ropa. Ayan oh. Eh kung gusto nyo palang sumali dito sa mga jeepney show na ginaganap namin dito mga ropa, eh huwag nyong kakalimutan na i-like and subscribe tong channel natin boy ah. Para lagi kayong updated kapag meron kaming ginagawang ganito mga ropa. Ayan, napakaangas boy. Ang gaganda ng jeepney nila. So yun, hanggang sa muli. Paalam, let's go!